Pinaka hindi inaasahang oras. Minsan hinahanap mo ito sa lahat ng maling tao, sa lahat ng maling pagkakataon. Hanggang sa isang araw, may isang taong darating na babago sa lahat ng paniniwala mo. Si Jessica Stein, isang babaeng seryoso at maingat, ay matagal nang naghahanap ng tamang pagmamahal. Pero sa dami ng pagkabigo, natutunan na niyang huwag umasa. Hanggang sa makilala niya si Helen Cooper, isang babaeng malaya, mapangakit at walang takot magmahal. Isang tadhana na hindi inaasahan. Isang damdaming mahirap ipaliwanag. Isang relasyon na magtuturo kay Jessica na minsan, ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat kung lalaki o babae, kundi kung sino ang kayang magpuno sa kulang ng iyong puso. Ngunit sa bawat yakap may kasamang tanong. Sa bawat halik may takot na sumisilip. Dahil paano kung ang mundong ginagalawan nila ay hindi pa handang tanggapin ang kanilang kwento? Ito ang pagsisimula ng isang pag-ibig na mahirap ipaglaban, ngunit imposibleng kalimutan.